Oh, para sa mga kababayan natin dyan na mahilig mag-shopping, siguradong, siguradong magugustuhan ninyo ang Shoppers Bazaar na makikita saan pa nga ba, kundi sa engrandeng selebrasyon ng mga piyesta sa Pilipinas, ang Aliwan Fiesta. Alam kong marami na ang sabik, kaya naman balikan muna natin ang ilang mga produktong Pinoy na naging bida sa Aliwan Fiesta twenty twenty-three. Panoorin yan sa report na ito.
Ang Aliwan Fiesta ay hindi lamang lugar para ipagdiwang ang iba't ibang festival sa Pilipinas. Maliban sa tagisan ng talino, ganda, pagkamalikhain, pag-indak at pagpapakita ng iba't ibang kultura, ang selebrasyon na ito ay panahon kung saan ang mga lokal at dayuhang turista ay matitikman ang masasarap na pagkain at makapamimili ng mga espesyal na produktong sumasalamin sa mayamang kultura ng mga Pilipino. Kaya naman sa pamamagitan ng Shoppers Bazaar na naging bahagi na ng taunang Aliwan Fiesta sa pangunguna ng M B C Media Group, tatlong araw na magiging bukas sa publiko ang iba't ibang booth. Alok ang mga produktong bida sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Sa mga nagdaang taon, ilan sa mga kadalasang makikita rito ay ang mga sapatos, alahas, accessories at iba't ibang klase ng pagkain. Halimbawa na dyan ay ang mga paboritong pagkaing Pinoy, nakakanin, mga kutkutin gaya ng mani at cornick. Bida rin syempre ang putok-batok na chicharon, iba't ibang uri ng palaman at syempre ang dinarayong vegan empanada. Magandang lugar din ito sa mga gustong mag-uwi ng souvenirs dahil mabibili rin sa Shoppers Bazaar ang mga pitaka, bag, kwintas at bracelet na talaga namang tatak Pinoy. Halos nandito na nga ang lahat mula sa palamuti sa mga bahay, kwarto o opisina. Naging tampok din sa nasabing tiyangge ang mga furniture na gawa mismo ng ating mga kababayan na mula sa mga probinsya. Yan at ang marami pang pangyayaring dapat niyong abangan sa paparating na Mother of All Fiestas. Kaya naman inaanyayahan ng lahat sa darating na June twenty-seven hanggang twenty-nine para makiisa sa engrandeng selebrasyon ng mga pista, ang Aliwan Fiesta. Para sa mga interesadong sumali sa ating bazaar, maaari lamang tawagan si Teresa Rivas sa mga numerong nasa screen.
At yan muna po ang aking Aliwan Fiesta twenty twenty-four report. Ito si Rovic Manuel. Sama-sama tayong makiisa, makisaya, dahil ang pistay narito na. Kita-kits po tayo sa Aliwan Fiesta.